Malapit nang maluto ang aking isda. Ayan. Hindi tayo masyadong ano, hindi masyadong mainit kasi sobra talaga yung init niyan. So, ito na nga, no? Sasagutin ko ang katanungan ng ating mga followers. Yung sa post ko, huwag maingay ah. Yung sa post ko, sabi niya, yung sinasabi niya na magkano ang sweldo mo pala dyan sa Amerika kasimple. So, yun na nga tinatanong, sinasagot ko yung ano niya. So, may na nag-comment doon, sabi niya, paano mo pinagkasya sa low income na yan? Sa pakaliit-liit na income na yan, paano mo pinagkasya? Kasi dyan sa Amerika, napakamahal. Dito sa Amerika, napakamahal ng cost of living talaga. Totoo naman talaga yan, guys. Totoo, napakamahal. Kahit saan tayo, mahal. Kaya, depende yan sa status natin. So, kapag ikaw lang talaga, nagbabayad ng mga boarding house, nagbabayad ng electricity and everything, ikaw lahat, talagang kulang yan siya. Totoo yan, kulang na kulang. Pero, sa status ko, sa akin, para sa akin, ang asawa ko ang nagbabayad ng bills. Isa pa, wala kaming bills na binabayaran sa ano. Maliit lang talaga yung binabayaran namin sa suga, sa ilaw namin. $5 or $8 yung aming ilaw dito kasi nakasolar kami. Yon. So, nagadepende yan sa atin. Kung nag-rent kayo or ano ang binabayaran nyo sa ano. Kasi, no. And then, yun talaga. Yun, totoo yan guys, dito sa Amerika napakamahal. Pero depende sa status natin. Kung tayo lahat, ang $20 per hour. Kulang lang talaga yan. Kulang na kulang yan guys. Kasi yung mga kasamahan ko sa work, kasi nagrerenta sila ng bahay. Kulang na kulang. Nag-double job sila. Triple job pa. Double job. Full time lahat. Sabi ko, paano yung pinag ano yan? Sabi, bakit kayo nag-ano? Sabi nila, because of the Rene, I need more ano, income ba? I need more money. Kasi kailangan ko ng pambayad ng boarding house. Mahal ang boarding house dito sa Amerika. Mga kasimple, kulang na kulang yan. Pero sa status ko mga kasimple, si Papang Kano ang nagbayad lahat ng mga bills namin. So, hindi na ako nagbabayad. Minsan lang nagbibigay ako ng gas sa aming sasakyan. Yun lang. Yun. So, talagang hindi po magkasya talaga yan kung ako lang talagang mag-isa. No, hindi yan magkasya. Kulang na kulang talaga yan. Nagsingit akong anak ko.
Ducky, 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 ducky.
<laughs> Totoo yan, hindi siya magkasya.
And I will show you how it works.
Pero kailangan natin kung ano, kung marami naman tayo mga bayarin talaga, kailangan din natin magsipag-sipag, mag-trip, tuple, dagdalawang amo talaga.
Ducky. Just O Y 2.
Kailangan. Kaya sobra talaga yun. Sinagot ko na. Talagang kulang na kulang yan talaga pag dito ka sa Amerika, kung ikaw lang mag-isa ang magbabayad ng buong ano, bayarin.
I love you. Ooh, I love this bread.
Kulang na kulang ang $20 per hour. Pero sa akin, oh, your food is ready. Pero sa akin, si Papang Kano naman nagbabayad ng mga bills namin, sa tax namin sa bahay.
Yun. Kasi sa bahay namin, wala na kaming bayarin. Tax na lang. So, yun. Tamang-tama talaga, mga kasimple. Sa awa ng Diyos, may blessing kami na natanggap talaga na last 2023. And lahat is, ano na, wala na. So, yung tax na lang ng bahay binabayaran. Kaya, yun, mahal ang cost of living dito sa America talaga. Totoong totoo yan. Yun. At saka yung rent ng bahay dito, sobrang mahal, guys. Mahal pa sa mortgage. Kaya, nako, totoo yan. Sinasabi nila na mahal. Pero depende sa status natin. Kapag ikaw na wife, ikaw lahat ang nagbabayad, kulang na kulang pa yan na sweldo yan, $20 per hour. Kulang na kulang yan. Wala lang yan, guys, mga kasimple. Panggas lang yan yung iba. <laughs> Dahil sa mga bayarin, kailangan talaga dito sa Amerika, kung hindi man ang asawa, husband ang malaki ang income, ang wife. Kung hindi naman ang wife, ang husband. Ganon. Kasi paano makabili ng bahay? Paano makabayad ng mga insurance ng sasakyan? Insurance ng bahay, tax ng bahay. Kaya, yan ang totoong life dito sa Amerika. Triple job, double job. Mga kasama ko sa work, talagang double job sila. Matingala na lang ko, hindi mo ko kayo makikita dito lagi, sabi niya, nag-work ako sa iba. Grabe talaga sila, no? Grabe ang kayod nila, guys. Kaya nga, no, kailangan, kailangan nila. Every month, may magbabayad ng mga $2,000 na 2 or 2,800, $2,000 na rent. Oh, saan natin hahanapin? Ako, mga kasimple, ang laki-laki niyan. Oo, kaya totoo yung sinabi nila na ganun talaga ang cost of living dito sa Amerika. Hindi natin yan ililimod. So, nagadepende yan sa status natin. Oo, ganon. Totoo yan, mahal talaga dito sa Amerika. Kaya kung todo kayod ang mga tao dito, at sunog na ang isda ko, nakichismis pa. <laughs> Kung todo kayod talaga ang mga tao dito, mga kasimple. Kaya, yun ang katotohanan dito sa Amerika. Depende sa status natin. Kung sino ang tagabayad ng, ano, ng bills. Ayan. Ang tagabayad ng bills dito ay si Papang Kano. Awa ng Diyos, guys, nakasolar kami dati. Yung bill namin is tag $100 or 80, 70. Ngayon, $5 or $8. Yun ang bill namin, ang aming ilaw. Oo. Kasi sobrang nakatipid kami dahil sa solar talaga. So, ayan na. Maraming salamat. Nasagot ko na ang mga katanungan para hindi na mag-away-away. Totoo yan.